Ayan, kompleto na ang Tres Marias. Kami kakain.
Kulang pa. Wala pa ang isang Maria.
Pag dumating yun, nasa Cuatro Marias na tayo. So kami kakain.
Sabi niyo.
Hi, Billy!
May kanin ka din pala. Wow.
Magsayang ako kunti. Oh, yari ulam namin.
Wow. Ah.
Kaldereta. Ang kutong. Oh, Risa.
Sarap.
Ito kanin. Ito, ano to? Ampalaya.
Oo, saan kayo mahilig dito? Sa plastic ang paano na.
Wala naman tayo plastic.
Ah.
Oh, lami tayo. Sarap. Ayun, kainan na.
Kailangan pa na ano.
Let's eat.
Mamaya kukuha na lang po.
Ari naman, lagi na ako nakabukaka doon sa
<laughs> Bidang-bida sa...
Hindi ka naman nanonood.
Ay, ito bidang-bida.
Hindi ka naman nanonood. Kunwari ka pang bida ka dyan.
ba't ko alam na nakabukaka.
<laughs> Sa picture lang yon.
Na nakain. Ito ba na natin?
Guys, kain tayo.
Yan.
Ang oras ay
Pero yan ay mga tinidor na
alauna na.
Gutom nga. Nginig-nginig na sa gutom ko na. Makakapal.
Nginig, nginig, nginig.
Minig-minig daw. Oh.
Kain tayo, guys. Pritada daw at saka ampalaya na may itlog.
Hindi. Nakipaglaro ko daw sa
Desire. Tumaba ako dun sa manok.
Saan?
Ngayon ko 58 point something something.
58 ka na lang.
Ayoko na.
But I wouldn't trade it all for the world. With you I get high, with you I'm alive, with you I'm awake. How do we find love in a hidden place? Let's just escape from the noise and the lights. I feel the tingle and the goosebumps, girl, with just one look in your eyes. It's the feels you give to me. Yeah. It's the feels you give to me. It's crazy how you broke right through this summer Heart, I knew it right there from the start. That it's just the feels. It's the feels you give to me. Just like warm days, the springtime get butterflies. Can't control myself when I'm around.
Akin na yan, kaya.
Ate tayo.
Oh, kain.
Ha?
Oh, Happy Father's Day.
Ngayon ba yun?
Mm. Nakain kami ng tanghalian din eh. Nakain kami tanghalian.
Kain tayo!
Si Ama. Kain. Pasaan ka? Ayos lang. Kailan balik ni Tutoy? Kailan ang uwi balik ni Tutoy sa Dubai? 29?
Uy.
Mm.
Uy.
Happy Father's Day.
Nahuli na naman yung madam dyan kumakain. Yan.
Ayan tuloy, nilapitan ka na.
Itong dalawang mag-aso.
Yun.
Man, na-receive na email yung amo ko. Galing MOM. Kinder.
Ito na guys, nandito kami sa ilalim ng kapunuan. Ayan, kanya-kanya na duyan. Pati aso. Yung isa tulog na dyan. Ako naman nandun eh. Yung isa nandyan.
Ah, binibidyo mo na naman ako.
Siyempre. Ayan lang. Dito lang kami nakasabit sa kapunuan.
It's the feels you give to me.
Ah.
Asa si Chris?
Andun. Andun na yung bahay nila ah. Malayo na.
Saan na sila ngayon?
Dito sa may ano.
Malapit na siya sa palengke.
Dito sila sa may yung may simbahan diyan. Ng pulis yung nagduyan doon.
Ha? Bakit?
Oo.
Baka tayo mahuli.
Ha?
Yung duyan, hindi talaga umalis yun. Yung pulis na nagroronda kung hindi tinanggal ni kuya yung tali.
Buti na lang hindi tayo.
Hindi kasi dito wala namang pulis. Doon kasi,
Wala pang nagsusumbong. Palagay ko may nagsumbong lang doon.
Hindi, baka nagroronda kasi doon.
hindi pag tanghali siguro wala. Kasi wala namang gaano tao.
Ano oras ba hinuli ron?
Nagronda doon alas 4. Sarap ng tulog ni kuya. Alam mo yung dito sa Starbucks? Ah, dito ba sa may ano?
Malapit lang?
Oo, yung pagtawid mo ng ano, di ba tunnel?
Malapit sa McDonald's.
Malayo pa doon. Starbucks ba yun doon? Oh, Starbucks nga ata yun doon.
Oh, di ba Starbucks tsaka McDonald's yung magkaan?
Wala na tayong
Pinicturan pa nung ano, nung pulis.
Ah.
Uy,
Kain ka.
Sige po, busog na ako. Salamat.
Si Ate Mariani?
Uuwi-uwi na rin ako mamaya-maya.
Hindi pumunta si Christine, no?
Dapat pupunta siya kasi may sisingilin. Eh wala daw yung doon yung tao kasi nandun sa bahay ng magulang. Dapat may ano kayo, electric fan. Daily, no? Mag-request ka sa ano mo.
Hi! Umayos kang bruha ka sa sapunutan kita. Hi! Ayos! Namimihasa ka na. Lagi na lang sa'yo lahat, ha?
Pati duyan. <laughs>
Pati ba naman do yan, ngangat-ngatin mo?
Yung akin.
Ayan na, oh!
Alin baga?
akin yun. Ito yung kanya.
Alin ba ang aking inimis?
Akin.
Di mo ako pinapansin, bruha ka, sasapunutan kita.
Tulungan kayo ni Daily nasa
Hmm.
Hindi mo ako pinapansin, ha?
Sabi, may sipon ka daw kasi.
KSP ka ba?
Tingnan mo. Tapos ngayon, didila-dilaan mo ako?
O bakit hihimas-himas ka sa akin, oh?
Hindi mo maamoy sa akin si Maui kasi hindi lumapit sa akin.
Nasa punutan daw.
<laughs>
Si Marian, saan
Ikaw,
Tignan mo naman ang buntot, oh.
tayo lalakad ngayon pa uwi?
Tuwa-tuwa, oh.
huwag mo akong dilaan, ikaw ang aamoy niya sa akin.
Sa hangin.
Magsisiri niya yun.
Ang lamig.
Gabi na naman, oras na naman ang uwian ng mga kunyangan.
Tapos na ang isang araw. Wala, ang langis.
Ang alat niya.
Gusto mo ng asin eh.
<laughs> Asin yan, asin. Sabi ko, asin yan, asin.
Para kang si Russell. Tinikman ng dagat, akala hindi maalat.
Sinong Russell?
Yung paborito ni Risa kay Pugong Biyahero.
Ang alat kaya yun. Pinaapi naman niya kanina. Ako magkukumay sa kanya.
Ha? Sinabi niya, te?
Bili! Uwi na tayo. Ligpitan na kami. Balik na naman sa kuskusan.
Ngayon,
Bel, well. Uwi na naman. Kuskusan na naman.
tapos na din ang coffee. Malamok.
Gusto mo ng bag?
Hindi, meron.
Are.
Ate, bye-bye. Salamat sa
Bye.
Bye-bye. See you next week. May napulot kaming tatlo.
Saan yung napulot?
Doon sa may tapat ng tindahan.
Doon sa tambayan ng mga
Sa coffee.
Ano na? Tamaris, aring kanin. Ito, kanino ito? Madam.
Hindi akin yan.
Kanino to?
Ay, sige.
I mean, peanut.
O, lagay mo yung ano, tapo na. Lagay mo yung kanin dyan.
Baka malimutan.
Pag nalimutan yan, alam na dis kung sino mamamaho.
Na kami namatay na daga.